What's up mga kapanot? Samahan nyo kami sa aming paglalakbay.
At ngayong araw nga ay pupunta kami sa ibaba ng tulay. In five, four, three, two, one. O di ba ang bilis namin? Hindi ko na nga pala na video yung pagpunta namin dito kasi medyo hassle na. Kaya dito na lang ako nagsimulang mag-video. At dito medyo malayo pa lang kami pero parang gustong gusto ko nang takbuhin yung tubig. Paglapit namin dito, namangha ako kasi sobrang linis at napakasarap ng hangin. Dito nga pala ito guys sa tulay sa may pagitan ng Bagasbas at Mercedes. Kaya kung wala pa kayo naiisip na puntahan ngayong summer season at malapit lang kayo sa area na to, pwedeng pwede na kayong pumunta dito. At dito di na namin pinatagal. Minekos-mekos na yun insan. Gin Pomelo nga pala to by Boss Gerald.
Kuya. Oh, ang isang katulad mo.
O kita nyo naman, magmi-mix lang ng alak, ulam na. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga ng ay inang! Kasama din pala namin ang lovebirds na si Boss Rock at si Mara. At syempre, di mawawala si Mama Bebengs at ang anak namin walang kasing likot. Dito nagchichill-chill na kami. At dito napakasarap ng hangin. Makakalimutan mo talaga mga problema mo. Kapag solid ang tropahan, kahit saan man kayo mapadpad, ay napakasaya talaga ng outing. Fast forward na tayo. Nagsimula nang tumaas yung tubig kaya lumipat na kami ng pwesto. High tide na nga dito kaya lumipat na kami sa mataas na parte. Hanggang dito na lang muna pala tayo mga kapanot. Magkita-kita nga pala tayo ulit sa ating susunod na destinasyon. At lagi niyong tatandaan, mahirap man ang buhay pero piliin niyo pa rin ang maging masaya.